Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Ronald Gutierrez at shout out kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Oops, parang hindi tama. Ang Han Sanchen sa harap ay hindi ang kanyang sarili, ngunit isang multo. Gusto niyang tumakas. Silang tatlo ay pawang mga nangungunang eksperto, halos nang marinig nilang may tumatakbo palayo sa likuran nila, muli nilang nilinggan si Han Sanchen, na palapit ng palapit, at agad na nalaman na may mali. Ngunit nang bigla niyang lingunin, nakita niya ang dalawang figurang sumugod palabas ng pool ng dugo at lumilipad paitaas. Ano ang ibig sabihin? Halatang nabigla silang tatlo. Halatang hinihintay ni Han Sanchen na dumating ang mga reinforcements nila, bakit ngayon lang sila biglang tumakas? Alam mo, kung gusto nitong tumakas, magkakaroon siya ng maraming oras at maraming pagkakataon. Bago man dumating ang mga reinforcement o pagkatapos magdala ng mga tao si Chanho, dapat ay mayroon siyang sapat na oras upang maglunsad ng isang nakakabaliw na pag-atake. Sa kanyang paglilinang at kakayahan, tiyak na hindi ito malaking problema. Pero bakit, kung hindi ka tatakbo ng maaga o huli, pipiliin mo ba ang oras na ito? Ito ay simpleng palaisipan at palaisipan. Gayunpaman, napakabilis ng reaksyon ng tatlong tao, gaano man sila kaliwanagan sa kanilang isipan, hinabol nila ang Han Sanchen ng walang pagkaantala. Agad niyang ginalaw ang katawan, at sa sumunod na segundo ay tumalikod siya at hinabol si Han Sanchen. Pagkagalaw pa lang nila ay tumalikod na ang hukbo na parang isang mabigat na higanti at isa-isang sinundan silang tatlo. Pinuno, natagpuan nila tayo, nag-aalalang sigaw ni Huya. Bahagyang lumingon sa likod si Han Sanchen, nang walang kahit katiting nagulat. Ang katotohanan na ang kabilang partido ay natuklasan siya at hinabol siya ay ganap na nasa loob ng inaasahan ni Han Sanchen. Kung tutuusin, ang mga kaaway ay maraming Panginoon, kaya hindi mo maiwasang tratuhin ang iba bilang mas mababa kaysa sa tao. Gayunpaman, hindi mahalaga kung maabutan niya, nakuha na ang time difference na hiniling ni Han Sanchen.
Huya, alam mo na ba ang susunod na gagawin? Marahas na tumango si Huya. Okay, tara na. Nang matapos siyang magsalita ay biglang bumili si Han Sanchen, na tuluyang binaliwala ang spell bombardment ng humahabol sa likod niya, at patuloy lang siyang tumakbo palayo kasama si Huya. Sa itaas ng kanilang mga ulo, mayroong tuloy-tuloy na agos ng mga kawal na lumilipad papasok. Magkaharap ang magkabilang panig at patuloy na naglalaban, bago pa man makapag-react ang maraming sundalo, dumaan na silang dalawa sa isa't isa. Saglit lang ay lumipad na silang dalawa palabas ng bangin at dumiretso sa tuktok ng bundok. Huya, tara na. May soft drinks at biglang tulak ng kamay, si Huya ay agad na itinulak diretso sa tuktok ng bundok ni Han Sanchen. Pagkalapag na pagkalapag niya sa lupa, si Huya ay hindi nang ahas na magpabiya, at ang enerhiya sa kanyang katawan ay direktang tumama sa inukit na bato. Biglang, ang mga inukit na bato ay natatakpan ng itim na enerhiya. Si Han Sanchen ay nasa himpapawid, at ang enerhiya sa kanyang kanang kamay ay direktang sumuporta kay Huya, tinulungan siyang buksan ang mekanismo. Nang pumasok ang walondaang libong malakas na hukbo, ang buong mekanismo ay hindi nagsara kaagad pagkatapos pumasok tulad ng ginawa ni Han Sanchen nang siya ay pumasok. Upang mapadali ang pagpasok ng hukbo, ang mga ahensya ngayon ay palaging ganap na bukas. Gayunpaman, hanggang ngayon, marami pa ring mga kawal na papasok pa rin mula sa labas. Ang pinakamagandang patunay ay ang mga sundalong dumating at sinalubong sila sa kabilang direksyon sa daan. Habang pinapagana ni Huya ang kanyang mekanismo, pinalibutan agad siya ng mga sundalong hindi pa nakapasok o nasa malapit. Leader ng alyansa, tulungan mo ako, ibinuhos sa mekanismo ang lakas ng buong katawan ni Huya, wala siyang kapangyarihan para sawayin ang mga papasok na sundalo. Ngayon, ang tanging magagawa niya ay humingi ng tulong kay Han Sanchen. Bahagyang kumunot ang noo ni Han Sanchen, ibinaling ang kaliwang kamay, at direktang bombardo ang isang bugso ng enerhiya, na pinasabog ang lahat ng nagtangkang umatake kay Huya. Pagkatapos, tumingin si Han Sanchen sa kailaliman sa ilalim ng kanyang mga paa. Sa ilalim ng mga mata ng langit, bagamat napakadilim ng kalaliman, kitang-kita ni Han Sanchen ang eksena ni Tian Yan at ng iba pa na nangunguna sa hukbo sa pag-atake. Malamig siyang ngumiti at tumingin sa kanila na para bang mga patay na tao, sayang naman. Pagkasabi nito ay tumingin siya kay Huya. Huya gritted his teeth, "Leader, magbibilang ako ng tatlong beses, pagkaraan ng tatlong beses, activated na ang ukit ng bato at isasara ng mekanismo ang bangin." Okay, malamig na tumingin si Han Sanchen, kung gayon kailangan ko lang ng isa't kalahating salita. Isa, one point five, Paalam. Nang matapos siyang magsalita, ang itim na enerhiya sa katawan ni Han Sanchen ay gumulong pabalik, at ang kalangitan ay biglang naging magulo dahil sa demonyong enerhiya sa kanyang katawan. Mula sa malayo, si Lura Oxen at Chimeng ay nakakita na ng kakaiba sa langit doon.
Anong malakas na enerhiya ng demonyo, nakasimangot si Lu Roxen. Miss, si Han Sanchen ang naglabas sa kanya, sabi ni Chimeng, anong ginagawa niya? Magkakaroon ba siya ng final showdown sa kabilang partido? Mukhang hindi naman. Umiling si Lu Roxen, hindi, parang, parang magde-self-destruct siya. Kahit na ang antas ng cultivation ni Han Sanchen ay napakalakas, ayon sa sentido komon, hindi siya dapat makagawa ng ganoong nakakagimbal na eksena kapag inilabas niya ang kanyang enerhiya. Maliban, ang taong ito ay naglabas ng halos lahat ng enerhiya sa kanyang katawan ng walang anumang reserbasyon. Ngunit para saan ang sitwasyong ito? Sino man na isang magsasaka ay maaaring aktwal na maunawaan na ito ay higit na katulad ng isang pasimula sa pagsira sa sarili. Maaaring alam ni Han Sanchen na siya ay nasa isang desperado na sitwasyon at walang ibang posibilidad, kaya namatay na lang siya kasama ang kabilang partido. Gulat na tanong ni Chimeng. Bakas ng gulat ang bumungad sa mukha ni Lu Roxen, kung pipiliin ni Han Sanchen na tapusin ang kanyang buhay sa ganitong paraan, kung gayon ang kanyang taya sa Han Sanchen ay lubos ding mabibigo. Napakaraming pagsisikap ang ginawa niya rito, at kung mabibigo siya, malamang na mawawalan ng kabuluhan ang kanyang mga dekada ng pagsusumikap. Miss, pigilan natin siya. Pagkatapos magsalita ni Chimeng, aalis na siya. Sa kritikal na sandali, tumayo si Lu Roxen at direktang sinunggaban si Chimeng. Nang makita ito, labis na nabalisa si Chimeng, "Miss, kung hindi natin ito pipigilan, tayo, mahuhuli tayo." Tirik ang mga mata ni Lu Roxen at malamig na tumingin kay Han Sanchen, napapaisip din siya, isinasaalang-alang din niya ito. Ito ay nauugnay sa pinakamahalagang bahagi ng kanyang hinaharap, kaya alam na alam niya na hindi siya dapat magkamali. Hindi ako masyadong naniniwala na ang isang tulad ni Han Sanchen ay sasabog ang sarili niya. Para kay Lu Roxen, base sa pagkakaintindi niya sa Han Sanchen, si Han Sanchen ay ang uri ng tao na hindi mo masasabi kung gaano siya kasabik na mabuhay sa ibabaw, ngunit sa katunayan ay napakatibay ng kanyang kalooban kaya nababaliw ka, manhid. Ito ay karaniwang nararamdaman na hindi malamang na ang gayong tao ay magpakamatay. At, higit sa lahat, Su Yingxia. Hangga't nabubuhay si Su Yingxia, si Han Sanchen ang siyang mangangahas na maging kaaway ng langit at maglalakas loob na labanan ang lupa upang kitilin ang kanyang buhay. Kaya naman, malabong magpakamatay siya. Tumango si Chi Meng, ganito ang dapat mangyari, kung pinili ni Han Sanchen na sirain ang sarili dahil lang sa nawalan siya ng pag-asa, baka patay na si Han Sanchen na nakakaalam kung ilang rounds, paano pa kaya siya ngayon? Sa daan, si Han Sanchen ay nakaranas ng isang makitid na pagtakas mula sa kamatayan at ganap na paghihirap. Ngunit siya ay patuloy na nagngangalit at nagtiyaga, at ito ang dahilan kung bakit siya ay patuloy na lumikha ng mga himala.
Kung gayon, bakit siya ay ganito si Luroxen? Sa parehong oras na nais gawin ng makapangyarihang mga tao. Kampo, mukhang nagsimula na ang isang matinding labanan. Oo, may mali sa langit, ibig sabihin ay dapat malaki ang pagbabago-bago ng enerhiya sa ibaba. Ang walundaang libong malakas na hukbo, bagaman ang ilan sa mga braso at binti nito ay hindi ganap na nakabuka pagkatapos makapasok sa butil, ang Han Sanchen ay isang pagong lamang sa isang urn at mahirap tumakas, tila bagaman ang punto ng butil ay natagpuan ni Han Sanchen sa pagkakataong ito, para sa amin, ito ay talagang isang pagpapala. Oo, kung alam ko lang ito, baka sinabi na rin natin kay Han Sanchen ang tungkol sa mga food point at inimbitahan siyang sumama sa atin. Ngayon si Han Sanchen ay itinapon ang kanyang sarili sa isang bitag, tingnan natin kung paano siya namatay. Sa pakikinig sa panunuya ng kanyang mga nasasakupan, hindi alam ng matanda kung matutuwa o mag-aalala kahit sandali. Sa paghusga mula sa celestial phenomena, dapat talaga itong maging mabangis, na dapat magpahiwatig na ang dalawang panig ay pumasok sa isang estado ng digmaan. Isang hukbo ng walundaang libong katao ang nakipaglaban sa Han tatlong libong katao lamang, at kahit paano mo ito tingnan, mayroon silang kalamangan. Para kay Han Sanchen, sa bagyo, inipon niya sa kanyang mga kamay ang lahat ng tunay na enerhiya sa kanyang katawan. Pumunta ka. Biglang tumama si Han Sanchen, at ang magic ball na kumukuha ng lahat ng totoong enerhiya sa kanyang kamay ay direktang itinulak patungo sa bangin. Boom! Ang bilis ng magic ball ay napakabilis. Bagamat sadyang siniksik ito ng Han Sanchen sa sukat na wala pang kalahating metro sa radius, malalaman ng mga nakakaalam kung paano ito gawin sa isang sulyap. What? He wants ta. Nakatingin sa magic ball na humahanggol sa kanila, nakaramdam ng panginginig sa kanilang mga puso si Tian Yan at ang dalawa pang tao. May mali, ang magic ball na ito ay nagdudulot ng malaking pinsala, lumayas ka, biglang may napansin si Chanho na mas nakakatakot. Iyan ay ginugol ni Han Sanchen ang lahat ng kanyang lakas sa buhay upang bigyan sila ng pinakanakamamatay na suntok. Sa ganoong suntok, ang sino mang makadikit ay agad na magiging pulbos. Walang ibang paraan kundi umiwas. Lahat silang tatlo ay Panginoon, bagamat hindi masyadong malayo ang distansya nila sa magic ball, sapat pa rin ito para makaiwas agad sila. Pagkatago pa lang nila ay dali-dali ding nagtago ang mga elit sa likod nila. Ngunit ang nakakaawa ay ang hukbo ng mga sundalo sa likod nila. Mahina na ang kanilang paglilinang, at hindi sila magaling sa pag-iwas. Bilang karagdagan, ang harap ay biglang lumayo nang hindi nagbibigay ng anumang babala, dahil dito, hindi sila naging handa. Sa parehong oras, ang hukbo ay walang gaanong itago sa isang makitid na espasyo, espasyo.
Bilang isang resulta, ang magic ball ay binomba, at ang grupo ng mga ito ay walang paraan upang itago, at direktang binomba. Wow! Ang malaking pulutong ay parang isang napakakapal na pader. Ngunit kapag nahaharap sa isang magic ball na may napakalaking epekto, ang pader na ito ay kumilos lamang bilang isang hadlang. Ang magic ball ay pumutok lamang sa apoy sa paligid nito sa panahon ng proseso ng friction, ito ay tuluyang tatagos sa pader ng tao at makakarating sa destinasyon nito. Hindi, hindi tayo atakihin ang totoong pakay ni Han Sanchen, gusto niyang pasabugan ng diretso ang blood pool natin ng malupit, biglang natauhan si Tian Xing. Biglang bumukas ng bahagya ang mga pupils ni Na Chanho at Tian Yan, masyadong kritikal ang sitwasyon ngayon, at subconsciously sinubukan ng mga tao na protektahan ang kanilang sarili at umiwas. Hindi talaga nila akalain na ang tunay na pakay ni Han Sanchen ay nasa ibang lugar. Ngayong bigla kong napagtanto, huli na ang lahat. At sa nakamamatay na sandaling ito, biglang, ang kadiliman ay bumagsak sa kanilang mga ulo, nang iyangat ng lahat ang kanilang mga mata, nakita nilang sarado na ang bunganga ng kalaliman na pumapasok sa bundok. Boom! Habang ang tuktok ng bundok ay ganap na nakakandado, lahat ay nahuhulog sa kadiliman. Hindi, hindi, hindi lang blood pool ang goal ni Han Sanchen, kundi pati, tayo. Lumaki ang mga mag-aaral ni Chanho. Gusto niya tayong ikulong dito, tapos sa pagsabog ng magic ball kanina lang, tayo at ang blood pool ay tuluyang masisira sa pagsabog. Sa oras na ito, sa wakas ay naunawaan ng ilang tao kung bakit kailangang maghintay si Han Sanchen hanggang sa dumating ang lahat ng mga reinforcement bago kumilos. Akala ng iba ay tanga siya, pero sa totoo lang, sila mismo ang mga tanga. Si Han Sanchen ay isang mangangaso lamang, naghihintay sa pagdating ng biktima. Sa simula pa lang, determinado na itong lalaking ito na hulihin tayong lahat sa isang iglap. Akala namin tanga siya at akala niya kami ay biktima, damn it. Tian Hong, bakit nakatayo ka pa dyan? Bilisan mo at humanap ka ng paraan para mabuksan ang bitag. Nakikinig sa mga sinabi ni Tian Yan at ng iba pa, si Tian Hong ay nasa puso na ng kaguluhan, hindi na makapagmuni-muni kahit saglit. Naalala na ang mapanuksong sigaw na ginawa niya kay Han Sanchen ngayon ay parang tahol ng isang walang kakayahan at mabangis na aso, nakaramdam siya ng hiya. May dagandong, nagising si Tian Hong mula rito. Kaagad pagkatapos ay mabilis niyang tinawag ang nasasakupan sa tabi niya at hiniling na pumunta kaagad at buksan ang mekanismo sa itaas. Kinuha ng subordinate ang order at may inilabas na kasing laki ng bato, nagbago agad ang ekspresyon niya sa bahagyang paggalaw lang.
Commander, ang ahensya ay sapilitang isinara sa pamamagitan ng pananabutahe. Ano? Ang sapilitang pagsasara ng isang tao sa isang mapanirang paraan ay nangangahulugan na imposibleng buksan ito sa maikling panahon. Sa makatuwid, halatang napansin na sila ni Han Sanchen. Damn it, this damn huya, kung hindi dahil sa traidor na ito, kahit gaano pa kagaling si Han Sanchen, hinding-hindi niya makukuha ang ating organisasyon, galit na nagmura si Tian Hong. Nagkatinginan si Tian Yan at ang dalawa pang may kawalan ng pag-asa sa kanilang mga mata. Out, hindi makalabas. Sa ngayon, parang wala nang natitira sa kanila maliban sa paghihintay na mamatay. At this moment, biglang tumawa ng malakas si Chanho on the side. Haha, ha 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 ha, tumawa ng malakas si Chanho. At least, sobrang harsh sa maraming tao ngayon. Chanho, matagal na, bakit ka pa tumatawa? Oo, may solusyon ka ba? Pagharap sa balisang pagtatanong ni Tian Yan at Tian Xing, hindi nagmamadaling magpaliwanag si Chanho. He shook his head helplessly, ito ay imposible para sa mga taong tulad ni Han Sanchen na mag-iwan sa amin ng anumang mga solusyon, maaari pang ang sabihin na ang taong ito ay hamarang sa lahat ng aming mga ruta ng pagtakas mula pa sa simula, damn it, pinipilit niya tayong pumili ngayon. Pumili, tanong ni Tian Yan na nakakunot ang noo. Ano ang mangyayari kung mayroong walondaang libo sa atin na buong lakas na lumalaban sa shockwave ng pagsabog ng Magic Ball? Tanong ni Chanho. Bagamat sapat na ang lakas ng Han Sanchen, at dapat natipunin ng Magic Ball ang lahat ng kanyang cultivation, siguradong hindi masama ang ating lakas na walondaang libong katao, tiwala ako na makakayanan ko ang isang alon, bagaman, magkakaroon pa rin ng mga casualty. Ang mga bagay na tulad ng mga pagsabog ay hindi nagpapalit ng puwersa sa puwersa, kaya ang karaniwang puwersa ay hindi maaaring mabawi ito. Maaari lamang niyang harangan ang puwersa ng may lakas, gamit ang sapat na lakas upang labanan ang lakas ng pagsabog. Sa makatuwid, sa katunayan, ang kompletong pagtutol ay nangangailangan ng higit na lakas. Ito ang chess ni Han Sanchen. If we resist subconsciously, then the impact of the explosion will rush towards the blood pool. Let me use an analogy, para mabuhay, ang itinayo natin ay talagang pader, and this wall will resist the impact of the explosion, but it doesn't cancel it out, right? Tumango ang lahat, ito ang pagkakaiba sa pagitan ng paggamit ng puwersa upang mag-transform ng puwersa at paggamit ng puwersa upang harangan ang puwersa. Kung gayon, sa ilalim ng kondisyong ito, ang pool ng dugo ay magkakaroon ng higit na epekto, dahil pagkatapos nating itayo ang pader, ang espasyo sa ilalim ay mas maliit, at ang epekto ng natural na pagsabog ay magiging mas malakas.
Kaya, ito ay isang bagay ng alinman, o maaari nating tanggapin ang ating sariling lakas at itakda ang ating sariling lakas. Kung ang espasyo ay sapat na malaki, ang epekto sa pool ng dugo ay magiging sapat na maliit, ito ay maaaring magkaroon ng isang kislap ng pag-asa, ngunit kung ang bawat isa sa atin ay maaaring mabuhay o hindi ay isang bagay ng kurso, ito ay depende sa kung ang iyong sariling paglilinang at kapalaran ay sapat na malakas. O, ayon sa plano, maaari tayong magtulungan upang bumuo ng isang pader ng magic energy upang mapaglabanan ang epekto ng pagsabog. Sa ganitong paraan, sa ating lakas, hindi isang malaking problema para sa mas maraming tao na mabuhay, ngunit ang pool ng dugo ay magdadala ng higit na epekto, ang pag-asa ng pag-iral ay nagiging mas payat. Nanlamig ang mga mata ni Tian Yan, what a ruthless Han Sanchen, kung ito ang una, ang ating hukbo ay hindi maiiwasang magdaranas ng malalaking casualty, hindi alam kung ilang walundaang libo ang mabubuhay, at kung ito ang huli, tiyak na ang ating hukbo ay magdaranas ng matinding casualty. Ang isang lalaking tumakas mula sa larangan ng digmaan ay hindi lamang mapapahiya sa kanyang mukha, ngunit hindi rin alam kung parurusahan tayo ng mga matatanda kapag tayo ay bumalik. Inilagay kami ng lalaking ito sa dilema sa kanyang plano, na talagang nakakadiri. Bumantong hininga si Chanho, ito ang magandang bagay tungkol sa Han Sanchen, hindi lang siya pumapatay ng mga tao, kundi pumapatay din ng puso ng mga tao. Bumulong din si Tian Xing at umiling, hindi ko talaga inaasahan na sa sobrang lakas at geographical na bentahe, sa huli, mapipilitan tayo sa isang desperado na sitwasyon. Nag-aalala si Tian Yan, mga kapatid, naisip ko ng mabuti, alinman sa paraan, lahat tayo ay mamamatay, bakit hindi tayo magtulungan para protektahan ang blood pool ngayon? Kaya nating protektahan sa abot ng ating makakaya, at least you and I can keep one by then, the title of loyalty. Tumango rin si Tian Xing, I also think it should be so, the blood pool was broken, and our army's food points have cut off. Kung hindi natin maaga ang Yetian City in a short time, siguradong talo tayo. Kapag natalo tayo sa oras na iyon, siguradong magkakalat ang mga matatanda ng kanilang masasamang espiritu. Kung ito ay dumating sa ating mga ulo, tayo ay mapaparusahan pa rin kapag tayo ay bumalik. Hindi agad nakasagot si Chanho. Pagkaraan ng ilang saglit na pag-iisip, bigla siyang nag-angat ng ulo at sinabing, To Commander, can you listen to me? Nagkatinginan ang dalawa at tumango, Chanho. Just tell me if you have anything to say, you and I are not outsiders, I think we should work together immediately to protect our side. As for the blood pool, don't worry. Pagkarinig nito, laking gulat ni na Tian Yan at Tian Xing, total, si Tianho ang nagsuri sa buong sitwasyon, mas dapat niya talagang intindihin ang makapangyarihang relasyon kaysa sa kanilang dalawa. Tsaka, bilang kapitan ng escort team, mas dapat niyang ilagay ang kanyang inosente kaysa sa kanila, ngunit bakit, sa sandaling ito, nagsimula siyang umalis, Tianho, You are not a coward at all, why did you made such a choice? Oo, malamig ang tingin ni Tianho, dalawang commander, kung hindi tayo gagawa ng ganoong pagpili, talagang mahuhulog tayo sa plano ni Han Sanchen at matatalo tayo ng husto, bakit?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.